Hi guys! Yung iba nag-unboxing ng kanilang mga regalo and of course, mapahuli ba naman si May Pasaway? Siyempre hindi. Ayan. Today or ngayong gabi, mag-unbox tayo guys ng hindi regalo, kundi ang pinamili ko. Okay, ang bigat-bigat. Saan ba aabot ang two hundred forty ko na budget to guys? Panoorin nyo kung ano ang binili ko. Una, syempre, hindi mawala ang tinapay. Actually guys, na-open na siya. Kasi kinain ni Silvio kanina ang isa. Ayan. Tinapay. Tinapay is life. Ayan. Siyempre, meron akong beef slice yan sa. Magkano to? twenty-five point nine zero dollar. Okay. Siyempre, nandito rin yung ginger. Luya. Ayan. And of course, ito guys, yung gulay. Hindi mawawala ang gulay sa buhay. Para maging makulay, dapat may gulay. Ayan. Siyempre, may mais kita. Mm, matanok ako sa mais. Ayan. At ito, ligo-ligo din pag may time. Ayan o, oh, dahil malamig na ngayon, yung iba hindi naliligo. Kaya magligo-ligo din pag may time. And of course, hindi ito mahuli sa akin. Ito ang Sprite. Ayan. Ayan. Iniinom ko ito guys. Kasi minsan nag-crave tayo, no, na may inumin. So, ito na. Nagsastock ako. Sabi ko nga guys, paabutin ko ng one month. Pero, hindi nga nakaabot ng one week eh. Ubos na.
Woo!
And of course, syempre may kamatis, kag may patatas kita. Mm. O, di ba? Alam nyo, kung mag- gusto nyo maging magaling na marites, kumain talaga kayo ng kamatis.
有人。
Of course, meron tayong spinach and meron tayong green onion, sibuyas dahon, para ilagay natin sa mga steam fish natin. Ayan. Siyempre, may drumstick tayo. Ayan. Manok. Ano siya ng manok? Uh, paa siya ng manok. Ito, itong parte na to. Ito siya. Ilagay ko siya sa oven. And of course, mayroon tayong dalawang klase ng isda. So, ayan guys, ang aking pinamili.
Good for two days namin yan mga besh. Dahil binibigyan lang ko ni amo ng budget, so ako na ang bahala ang mag-decide kung ano ang lutuin ko. Napakaswerte ko naman sa mga amo ko besh dahil kung ano ang lulutuin ko, ang siyang kakainin nila, walang kaarte-arte.